Ay, sarap magmotor talaga. Sheesh! Downshift. Yeah! Goodie! MaeEnjoy mo ba ang superbike dito sa Pinas? 230 horsepower. Alam mo yung thinking na malakas yung bike mo na if ever na kailanganin mo, nandun, ibibigay sa'yo yung power, di ba? Pero, di naman kailangan isagad mo siya lagi. Pero ang ganda, pogi. Magkakaroon din tayo niyan. Wait ka lang. Yung sa sobrang yabang mo, kahit hindi ka nagmomotor na ng madalas, dalawa yung sports bike mo, no? MaeEnjoy ba natin ang superbike dito sa Pinas? You'll never know.
Until you have one.
Yes. What is up, Brokies? TorqKey here, and again, we are back with another video. Yes, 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 we are back. So, it's a Sunday today. Mga mag-aalas 6 na or alas 6 na. Puntahan lang natin si Paolo sa Makati. Baka magpereya kami. Quick, quick tambike lang. <clears throat> Tagal natin di nagmotor. Huling gamit natin dito sa bike na to, January 1. So, medyo matagal-tagal. <laughs> So, yan. Isang malupit-lupit na cold start muna. I'm sorry, my dear neighbors. Never gets old. <laughs> Ay, nakakamanhid ng pato. Lagi nila sinasabi, di ba? Kahit hindi na daw painitin, paandarin na. Kaso, ako kasi gets ko naman yun. Kaso kung papaandarin ko ng ganyan yan, putya, mas marami akong magagambala eh. <laughs> At least isang baksakan na lang, di ba? Tapos, pagka uminit-init naman na pagka uminit-init naman na yung temperature niyan, mga brokis, medyo kumakalma na siya. Hindi na siya yung galit na galit. Pero pag cold start talaga, walang ya talaga yung tunog niyan, as in. Kaya kunwari, di ba, medyo mild-mild na. Maingay, pero iba pa rin yung ano, iba pa rin yung kanina. Right? Tingnan nyo mga brokis yung sunset. Ang ganda oh. Medyo reddish na orangey. Oh, tiyan, lit nito ah. Motor yan. Ah, e-bike. You know, ang ganda mga brokis. Oh, tingnan mo. Di ba, angas. Bait-baitan yon.
Salamat, boss!
May dala pala ako sticker.
Sabi ko na si boss ko eh.
<laughs> Brother, oh.
Thank you, boss, ha. Ingat po.
Sige, salamat. Ingat, ingat.
Okay.
Ang bait ko dun, boy. Ang bait ko dun, boy, ah. Nagtanggal pa ako ng gloves, oh. <laughs> Vlogger yon.
Ay, sarap magmotor talaga. Sheesh! Downshift. Ew! Goodie. Pag naka-power 1 to, talagang smooth na smooth yung ano, takbo. Kaya lang di mo siya masyado pwede ibabad sa low RPM. 35 minutes. Coming from here to there. Nalalaglag yung ano ko, Insta 360. Muluwag. <laughs> Tinanggal ko na muna. Tara, let's go sa go. Ortigas. Ano ba to? Bike lane ba to? <laughs> Hindi ko na alam, boy. Hindi ko na sure. Angat na lang tayo. <laughs> Nag-power to lang ako. Ang ano ng motor, gusto galit pagka naka-power 1. Gusto high RPM. <laughs> May sinagot pala akong tanong mga bro sa ano, sa Facebook, I think. Ay, hindi, comment to sa YouTube pero ginawan ko ng Reels or Reel. Sa, ayun, upload na sa TikTok, sa Facebook, ganyan. To simplify the question mga bro is, MaeEnjoy mo ba ang superbike dito sa Pinas? Mga ito, mga 1000cc na sports bike. Let's stick with this CBR, di ba? CBR, R1, 10R, RSV4, Ducati, mga ganyan. Question is, MaeEnjoy mo ba? If we're gonna talk about performance, syempre, as I've said sa video, siguro mga nasa 60 to 80% lang ng power ang magagamit mo dyan. Baka nga nasa 70% lang eh. If you're going to use it here sa public road, syempre, gusto mo talaga isagad, sabi ko nga, racetrack ka. Syempre, kung isasagad mo yan dito sa public road, yung risk, medyo malala, nandun talaga, di ba? Hindi lang for you, but syempre sa mga kasabay mo. Syempre, if gusto mo talagang i-maximize yung power, doon ka sa racetrack. Kala mo talaga, TorqKey! <laughs> Pero, if you're gonna talk about yung maeenjoy mo ba ang superbike, syempre masyadong subjective yung enjoyment na yan eh, no? We all have different descriptions of that. For an ordinary rider like me, I would say yes, definitely. Kasi I'm not focusing on the power of the bike, kung matatop speed ko ba siya, mga ganyan-ganyan. Tapos na ako sa ganun eh. Sa totoo lang. More on doon na ako sa ano eh, enjoyment na nakikita ko lang siya. Alam mo yun, masiset up ko siya kung paano yung setup na gusto ko. Makikita mo na-appreciate ng ibang tao yung bike mo, nagpapapicture. Siyempre sabi ko nga, not to brag, wag tayong engot-engot, diba? Kunwari pagkagising mo, lalabas ka sa garahe, makikita mo yung motor mo, gandang-ganda ka. Alam mo yung ganun? Ibang klaseng enjoyment yung mararamdaman mo eh. Sa mga ganong simpleng bagay. Again, yung mga simple joys na ganyan for me, syempre, iba naman yan sa'yo, di ba? Magkaiba naman tayo. So, hindi naman ako racer. <laughs> So, in terms of power, as I've mentioned, hindi naman siya big deal sa akin. Pero ibang-iba pa rin pag alam mong malakas yung motor mo. Kunwari ito, naka-reflash, alam mo talagang 230 horsepower. Alam mo yung thinking na malakas yung bike mo na if ever na kailanganin mo, nandun, ibibigay sa'yo yung power, di ba? Pero, di naman kailangan isagad mo siya lagi. Yun yun sa akin, ha. Sa totoo lang, magkaroon ka lang ng superbike, grabe, gago ka. Grabing enjoyment na yan, mga brokis. As in, iba sa pakiramdam. <laughs> Na nakakatuwa siya. At kahit papaano, eh, pinagpala naman tayo na magkaroon ng ganito. Hindi lang ng isa. Siyempre, marami naman na, di ba? Kumbaga, we get a chance to experience different superbikes na yung mapapasabi ka na lang talaga na feeling blessed, di ba? And siyempre, sobrang thankful naman natin sa mga ganyang eksena, no? So, ayun. Again, if you're really into big bikes, I suggest na targetin mo magkaroon ka para ma-check mo kung paano mo siya mae-enjoy. Kasi ikaw makakapagsabi niyan, <laughs> diba? Siguro kung bago ka, nagbi-big bike, talagang ang thinking mo lagi, top speed, top speed, mga ganyan, diba? Pero kung medyo matagal-tagal ka na nagmomotor, specific to big bikes, tapos marami ka na rin nagamit, Magbabago naman yung thinking mo dyan. Wala namang masama dun sa top speed, top speed na yan. Kumbaga kasi, malalampasan mo yan pag nakagamit mo na talaga eh. Right? So yun, targetin mo magkaroon ka. Tapos balikan mo tong video to. Comment mo kung paano mo na-enjoy yung big bike mo, di ba? Ay, EDSA, napakasakit mo sa betlog talaga kahit kailan. Paano na tayo? Gil Puyat. Ito na ba? Sa Makati, sobrang tanga-tanga natin eh. Hindi kasi talaga tayo nagagawin masyado dito eh. Lapit na ba tayo? Ako'y nangangawit na. Init. Lapit naman na. Sa Leviste tayo, Leviste. Where we at? Where we at? Ah. Init. Ayan. Tulad dito mga bro, si Paolo. Hindi nag-ano yan, hindi siya naglo-long ride, hindi siya nagmamarilaki, hindi siya nagre-racetrack. Ito, pinang-araw-araw niya. Kakakuha lang niya nito eh. Dati naka 10R yan. So naka ano na siya ngayon, S1000rr na M package. Dati medyo naglo-long ride, long ride pa yan. Pero ngayon talagang wala. Pero naka superbike siya. Na-enjoy ba niya? Pinang-araw-araw niya sa traffic? Malamang hindi, di ba? Pero, Pau, na-enjoy mo ba ang ano? Kunwari ito, yung superbike mo, na-enjoy mo ba siya dito?
Saan?
Sa atin?
Sa Pilipinas?
Oo.
Oo naman. Ako, alam mo naman, Torques, ever since, daily ko yan, di ba?
Yes, yes.
Pang-office ko yan. So, probably might be the only one who takes a superbike to work daily, no?
Correct.
Kahit yung ZX-10R ko pa, no?
Oh, yun nga sinasabi ko kanina eh.
Hindi na ako naghahanap ng top speed eh. Alam mo yun, marami dyan, di ko kailangan, to be honest, but
Correct.
Naka-helmet lang ako pero kung nakikita ako ng tao na nag-ride, putang ina, nakangiti ako every time.
Yung mga ganun kasi mga brokis.
Kahit sa traffic, tangina, natutuwa ako.
Di ba? Again, you can't say na mamamaximize mo siya dito, mae-enjoy mo siya sa traffic, definitely not. Pero, kumbaga yung the privilege of just owning one, iba eh, di ba? So yun, magigets mo yan mga brokis pagka talaga nagkaroon kayo. Kasi, lalo na kunwari, sige, nalampasan mo na yung, ito, nagtata-top speed, top speed dati sa C5 yan. Pero kumbaga, nalampasan niya na yung mga ganong level eh. Di ba? Pero just kung makita mo lang yan, just, di ba? Ma-ride mo lang. Choosy pa ba? <laughs> Tayo na. Kahit sabihin mo takbong 20 ka lang dyan, pogi ka pa rin, boy.
Oo. Tahimik lang.
Iba-iba ang senaryo natin. We all have different reasons kung bakit naka big bike. Basta, kung trip mo talaga mag big bike mga bro, is targeting mo magkaroon para at least, di ba? Yun yun eh, yun yung ano dun eh, yun yung thrill dun eh, di ba? It's up for you to say kung paano mo siya mae-enjoy. Yun lang, no? Di ba? Pero yan ang ano ni Paolo, bagong motor niya. First time ko nakita to. Congrats, Pao.
Thank you, thank you.
Deserve mo yan. Pero ang ganda, pogi. Magkakaroon din tayo niyan. Wait ka lang. Yung sa sobrang yabang mo, kahit hindi ka nagmomotor na ng madalas, dalawa yung sports bike mo, no? So ito mga brokis, naka-winglet na. Tapos, may mga full six ba to?
Full six.
Ah, di ba ano naman talaga yan?
Yung 2021, hindi pa siya carbon fender.
Ah, okay. So may mga carbon fiber parts siya. Tapos nagpalit siya ng OZ Racing na mags. Yung carbon wheels nito for sale, nasa magkano yun?
130 kasama rotor. Sa lang tayo, message na lang si TorqKey.
130,000 kasama yung rotor. Oh, message nyo ako. Pinost ko na rin yun eh. Rizoma Stealth Mirrors, naka TWM na levers. Magkabila ba to?
Kabilaan.
Siyempre, mayabang ka. Magkabila yan. Evotech na lever guard. Siyempre, Evotech na tawag dyan? Slider, front and rear. Tapos, meron siyang spool. Full system ba to?
Full system.
Full system na Akrapovic. Naka NRC.
Nice.
Yun, basic.
Samco. Kabila, kita dito eh.
Nasaan na yung hose mo? Hindi ba kita? Ay, oo nga, pula, no?
Wala.
Palit din siya ng ano, Samco na hose, oh. Pogi. Hey! Pero ito, pareho naman silang pogi. Pero mas maganda ang dalawa, no? <laughs> Char. Yun lang mga bro, again. Yun lang ang take ko dyan. Mae-enjoy ba natin ang superbike dito sa Pinas? You'll never know.
Until you have one.
Yes. Pero ako, na-enjoy ko siya.
Sure ako, pagka meron ka, hahanap ka ng paraan para ma-enjoy mo siya. No? Whether it's long ride, top speed, tambay, o kahit itulak mo lang sa garahe mo.
Correct. Mahirap kasi kung makikihype ka lang, bibili ka ng big bike, makikihype ka. Not unless sobrang yaman mo, di ba? Pero yun, ako na-enjoy naman natin siya. Talagang di na tayo nakakapag-ride. May mga times na tinatamad ako magmotor, pero gusto ko may motor ako. Di ba? Alam mo ganun.
Oo.
So yun lang mga bro, guys, tapos natin yung vlog dito. Medyo mahaba na siguro to. Kumain tayo at magparami. Ride safe everyone. Peace out.